Hi guys, mag-ano ako ngayon? Magdo-donate ng takip ng mga plastic bottle. Galing sa tindahan. Yan, oh. Napuno na siya. Lalagay natin dun sa, ano, papakita ko sa inyo mamaya. Lagay lang natin sa plastic. Ano siya, oh. Madami-dami na din. Tara, punta na tayo.
You got it all inside of you. Feel it to be true.
Magandang panahon ngayon. Maaraw. Papaaraw na rin ako. Yan, oh. Hahanapin pa natin kung saan natin dadalhin. May nakita ko dito malapit dati. Titingnan ko kung meron pa doon. Doon natin dadalhin to. Yan. Dito na pala siya, oh. Yan, oh. Dito natin ilalagay. Yan. Ayan, tapos na. Mag-iipon ulit tayo, guys. Para makapag-donate ulit tayo sa susunod. Yun lang. Bye-bye.
You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true.